Kinilaw. Diwata. Dipata. Init sa Canada. Yo, what's up guys? Good morning sa ating lahat. Medyo mainit na ang sikat ng araw. Yun, as usual may trabaho tayo ngayon. Pero almusal muna tayo. So, let's go! Ito yung tinapay. Ay, ano na? Meron na palang gawa doon. Kape. Ay, kape. Ay, itlog na nilaga. Uy, burger. Tatlo na lang. Siyempre. Kunin natin. Almusal tayo mga sir. Kape. Kape. Kung natapos ko ang aking pag-aaral, hindi sana ako mangingisda. Ito na pala yung Ferrari namin. Na tayo. Back to work. Captain! Too much hot. You're bunbunan.
Nabumbuhan.
Saan na yun? Ayun. Ang init. <laughs> Ang init ng araw. Oh, yung manager ko nagpapakain, oh.
Gear lang, gear. Walang money.
Gaganyanin yan. Tapos ihahagis. Punta doon. Pagdating doon, kakainin ng isda. Malom?
Pape.
Kaso yung isda di nagpapakita eh.
Kita isda. Bagong gising kasi. Siyempre, habang nagpapakain, may baon.
Mani.
May mani,
May McDo.
may sandwich with egg. Saan ka pa? Hindi wow.
Wala lang tubig at yun. Ano na, mainit pa. Dito lang.
<laughs> Ganyan ang pagpakain. Para isang linggo lang, isang kilo na. Boss, di ba barko ni ano yan? Ni Magellan?
Hindi. Titanic yan eh.
<laughs> Yati. Ah, ang likot naman ng bangka natin.
Maalon baga yung barko natin. <laughs> Yan yung mga lagayan daw ng ano eh, camel. Dito sa Qatar.
Malayo pala.
Ang lapit naman nito.
Hmm. Kala ko barko ni Magellan yan.
Yan yung Titanic, tingnan mo. Yung palong niya, dyan nag-ano si Rose at saka si ano eh.
Kinilaw. Diwata. Dipata. Kami, kinilaw, no?
Ano bla?
Init sa Canada.
Sila.
Oh, dito ka.
Ha?
Dito ka.
Hindi ako sa inyo vlog.
Habi sa mata.
Uy. Ah, mag-harvest.
Are na siya ugma magsamok pa siya. Abo eh dako kay trabaho ng Edward.
Lami.
Jesse. Masa si Kaso gue kwarta dia kay nanas Berhan.
Ha? So?
Makakwarta siguro si Berhan dire kanyari.